Hi guys, good afternoon. Magkuan na diri mag 6 na diri sa hapon, sa gabi eh. So tomorrow is my flight around 8 a.m. And then mag-prepare lang ko, ako lang ipack akong mga gamit. Naa man ko isa ka bag. Actually, duha na kaya ako ning gipalit sa akong auntie. Brand new pa siya. Unya need ko og dako-dako, dako-dako pa ani nga bag. Kani kay gamay ni kaayo siya kani tami nako nga bag. So need ko og dako-dako, so perfect na siya para isara gihapon akong dalon nga bag. Kay para dili na ko magbayad. So naa man ko gipalit gud kagahapon. So atong ikuan. Ato ako tuod ni siyang itawag ani i-try ning ay AirPod kani akong gipalit kagahapon para kay akong ingon ani man gud akong gihatag sa akong anak dito sa Pilipinas, akong gibilin sa iya ha. And then ato na siyang i-try later o if mugana ba. And then ako ni siyang gipalit kagahapon. Naa ni siya sa mannequin, mao na lang ni siya last. Oh, no, naay duha nga nabilin pero mga XXL na, extra large. So mao ni siya kaning 25 waist and then regular. 25 waist regular mao ni siya. Nya bagay man daw kayo sa ako. Ingani ra ka wide akong gusto, dili na kanang wide na wide jud. So mao ni akong ganahan na baggy. Nya napak kuan kayo siya kanang nipis ba nga comfy kaayo. So akong gipalit na lang. Di kay ko kapalit didto man gud sa kuan sa Santa Barbara kay mahal man kaayo kay sa diri sa Chicago. Pare-parehas ang price pero naa mo siya difference nga gamay. So anyway, nag-prepare lang ko, ako lang ni ipang kuan akong mga gamit, ipang transfer diri para tomorrow morning kay 6 a.m. man ko mogawas diri ah. So around 5 a.m. dapat mata na ko para prepare na and then we go na para ila ra ko i-drop.